OFW, tatlong letra na napakalaki ng halaga, higit pa sa yaman ng bansa. At kung ituring pa ng iba, ay bayani pa nga. Sila yung pinakamatatag pagdating sa salitang pagsasakripisyo. Walang hihindian basta para sa pamilya. Kaya kung ang magulang mo, kapatid mo, asawa ay nagtatrabaho sa ibang bansa, pasalamatan mo sila at huwag kalimutang ipagdasal para sa kaligtasan nila.